Good morning guys! Magka-cut tayo ngayon ng halaman kasi sayad na sa pader, oh. Sayad na. Hindi maganda, baka matulayan ng ahas kaya ika-cut ko to. Trim natin. Good morning, good morning! Happy Sunday, blessed Sunday everyone! Magka-cut tayo guys ng halaman. Oh. Itong halaman na to guys eh, amoy bawang. Ang tawag dito ay bawang-bawangan. Ito yung bumubulaklak ba ng violet. Maganda bulaklak nito. Delikado na kasi baka tayo maanuhan ng ahas ba. Kaya kailangan natin i-cut. Yan. Iba-iba guys yung naputulan natin, nakat natin.
Mahirap ang pandak, lumulukso na lang. <laughs> Yan. Oh, maganda nang dumaan kasi hawa na. Pag dumadaan ako, talagang nasasagi yung mukha ko dito sa sanga nitong bawang-bawangan na to. Oh, gumagapang na dito eh. Di hawa na. Ito nakakabag na dito. Ang kabag na to. Natin to. Para pag dumaan eh, hindi madali yung mukha ba. Oo. Hawa na. Siya. Ay. Pag mataas, hirap abutin. Ang hagdan. Dapat may hagdan. Oh, okay na. Okay na. Okay, okay, okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Bawasan natin ng konti ito.
Bawasan natin. Kasi masyadong ano pa to. Medyo bawasan. Bawasan ng kaunti. Para hindi naman gasin yung mga biin. Kasi matapos ko pangkat ko to. Yeah. Ayos. Ayos ang buto-buto. Yun, ano yun? Ito si Joker sa putok. Ano yun ko, Joker? Putok. Putok, Joker. Joker, putok. Yan, tapos na. Kapagkat na tayo. Okay. Cut na. Cut na, cut na. Sunday today. Blessed Sunday, everyone. Ah, talagang summer na, oh, tuyong-tuyo na ang mga damo. Oh. Tuyo na. Malilipad na yung mga dahon-dahon. Kaya. Okay guys, bye-bye. Dami ng puti. Old na tayo. Parang highlights. Bye-bye everyone. Have a nice day. Bye. Enjoy your weekend.